Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Noong 2004, isang special agent mula sa gobyerno ng Estados Unidos ang ipinagmalaki ang kanilang desisyon na parusahan ang tatlong Filipino dahil sa paglabag ng mga ito sa batas ng kanilang lugar. Ngunit ang desisyon ng korte ay hindi sinang-ayunan ng mga Filipino na nakatira doon dahil para sa kanila ay dapat isinaalang-alang ng judge ang kultura ng mga Pinoy. Ano nga ba ang punot dulo nito? Ating balikan ngayon ang kaso ng mga Calimlim. Noong August 24, 2004, si Special Agent Jeffrey A. Stillings mula ICE o US Immigration and Customs Enforcement ay nakatanggap ng tawag. Ang tao sa kabilang linya ay sinabi na dapat nilang sugudin ang bahay na ito sa 19120 Still Point Trail, Brookfield, Wisconsin dahil ang pamilyang nakatira dito ay may malaking lihim na itinatago. Habang umiiyak ang tao sa kabilang linya ay idinagdag nito na kailangan nilang magmadali. Si Agent Stillings ay agad nagpadala ng mga ahente sa lugar para manmanan ang mga taong nakatira sa $1.2 million at 8,600 square feet na bahay at natuklasan nila na ito ay pagmamayari ng mayamang Filipinong mga doktor na sina Elnora at Jefferson Calimlim. Si Jefferson ay isang ear, nose and throat doctor habang si Elnora naman ay dating isang licensed physician na tumigil na magtrabaho noong 1982. Pagkatapos ng tahimik at ilang beses nilang pagmamanman sa bahay ng mag-asawa, noong September 2004, gamit ang ebidensya na kanilang nakalap, Special Agent Stillings ay dumulog sa opisina ng judge sa Milwaukee at nang maaprubahan ang search warrant, sinugod nila ang bahay ng mga Calimlim. Kasunod noon ay ang pag-aresto sa dalawa at ang publiko ay nagulat dahil ang mayamang mag-asawa ay meron palang itinagong kapwa Filipino sa kanilang basement sa loob ng 19 na taon. Ang prosekusyon ay kinumbinsi ang judge na huwag hayaan na makapagpiyansa ang dalawa dahil sila ay matatawag na flight risk. Sa kanilang yaman ay kahit anong oras ay maaaring lumabas sa mga ito sa Estados Unidos at bumalik sa Pilipinas o kaya naman ay bumiyahe sa ibang bansa para maiwasan ang batas. Sa paglilitis na nangyari noong 2006, ayon sa prosekusyon ay nagsimula ang lahat noong 1985 nang ang ina ni Elnora ay binisita ang mga ito sa kanilang bahay sa Milwaukee. Ang matanda ay nag-alala dahil ang mag-asawa ay hirap na hirap na pagsabayin ang trabaho habang pinapalaki ang kanilang tatlong mga anak at sabayan mo pa ng pag-a-adjust ng mga ito sa bagong lugar. At para makatulong sa sitwasyon, iminungkahi nito na kumuha ang mag-asawa ng kasambahay sa Pilipinas. Ang kanilang nagustuhan ay ang 19 na taong gulang na babaeng tinawag na IM. Ang kanyang pangalan ay hindi inilabas sa loob ng korte, ngunit nagawa kong mahanap ang totoong niyang pangalan at siya ay si Irma Martinez mula sa isang mahirap na lugar sa Sampaloc, Camarines Sur. Ang ama ni Elnora ang nag-asikaso ng mga papeles at dokumento nito sa Pilipinas at pinalabas nilang kailangan ni Irma ng isang operasyon sa Estados Unidos. Gamit ang rekomendasyon ng mag-asawang doktor na Calimlim ay hindi sila nahirapan na kunan ito ng visa. Paano nila kamo ito nagawa? Ang simpleng explanation dyan ay dahil 1985 ang taong pinag-uusapan natin. Iba ang teknolohiya at pamamalakad noon. Nang ayos na ang lahat ay nagpaalam si Irma sa kanyang pamilya sa probinsya. Sumakay ng eroplano at sa airport ng Chicago ay sinalubong siya ng pamilyang Calimlim at ayon sa testimony ni Elnora ay sinalubong nila ito na parang isang kamag-anak. Ngunit kung ito ang tingin niya sa pagsundo dito, para naman kay Irma ang pagpunta niya sa Amerika ay para maging isang kasambahay at tumulong sa pag-aalaga ng tatlong mga anak ng mga Calimlim. Noong dumating si Irma sa Wisconsin ay winter at ang malamig na temperatura ang naging dahilan kung bakit sa unang mga buwan niya ay lagi siyang may sipon. Ngunit bukod sa temperatura ay unti-unti siyang natutong magluto gamit ang cookbooks at gumawa ng grocery list. Sa pagdaan ng mga buwan ay nasanay na siyang gumising mula alas 6 ng umaga at matulog ng alas 11 ng gabi. Napansin ni Irma na ang kanyang mga amo ay tila itinatago siya kahit sa mga malalapit nitong kaibigan. Kung merong pagtitipon at salo-salo sa malaking bahay ng mag-asawa, ay minsang ipinapakilala siya ng mga ito bilang isang kamag-anak at kadalasan kapag may mga parties ay inuutusan siya ng mga ito na huwag lumabas sa kanyang kwarto sa basement. Kung nagsisimba naman ang mga ito ay kailangan niyang umupo ng malayo sa mga Calimlim at hindi rin siya dapat makipag-usap sa ibang mga tao. Bawal na bawal niyang sagutin ang telepono hanggat hindi ito nagri-ring ng 10 beses, na indikasyon na isa sa mga Calimlim ang tumatawag. Ang arrangement na ito ay tila naging normal na lamang para kay Irma dahil nangako ang mag-asawa na ipoproseso ng mga ito ang kanyang green card. Hindi siya pinagbawalan ng mga itong makipag-usap sa kanyang pamilya sa Pilipinas, ngunit hindi niya ito pwedeng gawin gamit ang telepono. Bagkus, siya ay dapat sumulat sa mga ito.
Ang address na ginagamit ng kanyang mga magulang para ipadala ang sulat ay sa mga Calimlim. Pero kapag magpapadala siya ng sulat ay dapat niya itong ilagay sa dalawang sobre at kailangan niyang hindi dapat ilagay ang address ng mga ito sa labas ng sobre. Madalas niyang marinig mula sa mag-asawa na ang mga tagubilin na ito ay isang pag-iingat para na rin sa kanyang sariling kapakanan dahil siya ay baka ma-deport. Bukod sa peligro na maaari niyang maranasan, ay idinagdag ng mga ito na maaaring madamay din ang buong pamilya ng Calimlim. Sa paglilitis ay ibinahagi ni Irma na binabayaran siya ng mag-asawa. Sa unang 10 taon niyang pagtatrabaho para sa mga ito, ang sahod niya ay $150 sa isang buwan at sa sumunod na 9 na taon, ito ay itinaas sa $400. Sa witness stand ay sinabi ni Irma na halos lahat ng sahod niya ay ipinapadala niya sa kanyang pamilya. At dahil sa liblib ang lugar kung saan nakatira ang kanyang pamilya, ay bumabiyahe pa ang mga ito ng 10 oras para lamang makuha ang ipinadala niya. Ang kanyang sahod ay maliit kumpara sa sahod ng isang kasambahay sa Amerika. Pero kapag ito ay dumating sa Pilipinas, ang halaga nito ay malaki at yun ang nagpabago ng takbo ng buhay ng kanyang pamilya. Nagawa niyang mapapasok ang kanyang mga kapatid sa elementarya hanggang kolehiyo. Siya rin ang bumibili ng gamot ng kanyang ama dahil ito ay may high blood. Ang sahod niya rin ang ginamit para sa operasyon ng kanyang ina nang ito ay na-diagnose na may cancer. Ang sahod niya rin ang ginamit ng kanyang mga magulang para bumili ng lupa. Nakabili din ng mga ito ng kalabaw na makakatulong sa pagsasaka at kalaunan ay isang traktora na nagpagaan ng buhay ng kanyang ama bilang isang magsasaka. Gamit ang mga sulat mula sa pamilya ni Irma ay ipinakita ng prosekusyon na ang pamilya nito ay hindi kontento sa pera na ipinapadala niya dahil sa pagtagal niya sa mga Calimlim, ang kanyang ina ay padami ng padami ang request sa punto na binanggit nito na sana ay meron silang magandang bahay at mga damit, na isang taktika nito para makonsensya si Irma at padalhan pa siya ng mas maraming pera. Sa mga sulat ay madalas niyang banggitin ang kanyang kalungkutan dahil wala siyang ibang kakilala bukod sa mga Calimlim at wala siyang kalayaan. Noong 1992, ang kalungkutan niya ay mas nadagdagan dahil ibinalita sa kanya na pumanaw ang bunso niyang kapatid na hindi pa niya nakikita. Ngunit dahil sa wala siyang tamang dokumento ay hindi siya nakauwi. Dumaan ang isang dekada ay hindi niya nadaluhan ang kasal ng kanyang mga kapatid. Nagkaroon ng tatlo pang mga anak ang kanyang ina ngunit hindi niya ito nakilala. At kahit ang lamay at burol ng kanyang lolo ay hindi niya rin nadaluhan. Ang mga anak naman ng Calimlim ay lumaki na. Nagkaroon ng mga ito ng kani-kanilang mga driver's license, pumasok sa kolehiyo at meron ng kanya-kanyang mga trabaho.
Ngunit siya ay nanatili pa rin sa bahay ng mga Calimlim at ang green card ay nanatiling isang pangako. Ngunit hindi tumigil si Irma na maniwala na isang araw ay ibibigay na lamang ito ng kanyang mga amo. Kahit ang kanyang mga alaga ay may sarili-sarili ng pamilya, ang mga regulasyon sa kanya ay hindi nagbago. Tuwing umaga ay hinahandaan niya ng bagels o kaya cereal ang kanyang mga amo. Nagluluto siya ng dinner para sa mag-asawa at isang beses sa isang linggo ay binavacuum niya ang buong bahay ng mga ito at tuwing Sabado ay naglalaba siya. Bukod sa normal niya mga gawain sa bahay ay nililinis niya rin ang mga sasakyan ng mga ito. Pinipinturahan ang bahay at nililinisan niya rin ang gamit ng mga ito sa klinik. Sa korte ay ibinahagi rin niya na kahit masakit ang kanyang ngipin ay ni minsan ay hindi siya pinayagan ng mga ito na pumunta sa dentista. Sa korte ay inamin din ni Irma na ang mga anak ng Calimlim ay katulong ng mag-asawa na itago siya. Kapag gusto niyang pumunta sa simbahan o kaya grocery store, ay lagi niyang kasama ang isa sa mga ito. Ayon sa salaysay na Jefferson Jr., Jack at Tina na anak ng mga Calimlim, kinalakihan na nilang tawagin si Irma na tita o auntie. At ibinahagi nila na kahit sa kanilang mga malalapit na kaibigan ay hindi nila sinasabi na meron silang kasambahay dahil yun ang utos ng kanilang mga magulang. Ngunit kahit ilang beses ang pagpapaalala ng mag-asawa sa kanilang mga anak na itago ang kanilang lihim, ay unti-unti itong nabunyag noong late 1990s. Natatandaan mo pa ba ang taong nag-report sa mga otoridad tungkol kay Irma na ito ay nasa basement? Sa korte ay hindi siya pinangalanan, ngunit sa pagre-research ko, ang taong ito ay close sa pamilyang Calimlim. Sa testimony nito ay ibinahagi niya na noong una ang pakilala ng mga Calimlim kay Irma ay isa itong kamag-anak na mula Chicago at bumibisita lamang. Ngunit sa pagtagal at pagdalas ng kanyang pagpunta sa bahay ng mga ito ay tila nakaramdam siya na parang may mali dahil lagi itong bumibisita. At kung ito ay isang kamag-anak, bakit hindi nila ito kasama sa tuwing ang buong pamilya ay nagsasalo-salo sa dinner? Nang hindi na siya makatiis ay pinuntahan niya si Irma sa kwarto nito sa basement at doon niya natuklasan ang nakakalungkot nitong sitwasyon. Sa kanilang usapan ay nalaman niya na bago ito umalis sa Pilipinas noong 1985 ay meron itong naiwang nobyo sa Pilipinas at gusto niya sanang bumuo ng isang pamilya kasama ito. Ngunit naniniwala si Irma na huli na ang lahat para sa kanya. Ang pangalan ng anonymous caller at nagtip sa ICE tungkol sa sitwasyon ni Irma ay si Sherry Bantug na isang Filipino-American na nakatira din sa Milwaukee. Si Sherry ay born and raised sa Wisconsin, ngunit hindi niya nakalimutan ang kanyang bayan.
Madalas niyang ipakita ang kultura ng mga Filipino sa pamamaraan ng pagsasayaw sa Asian Moon Festival at noong 1998, sa kanyang ganda at talino ay kinoronahan siya bilang Miss Philippine Centennial, Wisconsin. Si Sherry ay nobya ni Jack na bunsong anak ng mga Calimlim. Sa ganda ng takbo ng kanilang relasyon, sila ay na-engage at bago sila ikasal, ay doon niya natuklasan ang lihim ng mga Calimlim. Sa araw ng kanilang kasal ay pinilit niya si Jack na dapat katabi ng kanyang mga magulang ang upuan ni Irma. Ngunit hindi ito nagustuhan ng mag-asawang Calimlim. 3 taon pagkatapos niyang malaman ang totoong pagkatao ni Irma at 7 buwan pagkatapos nila maikasal, naghiwalay din si Jack at Sherry. At dahil sa hindi siya pinapatulog ng kanyang konsensya, ay nagdesisyon siyang i-report sa US Department of Immigration and Naturalization Services ang sitwasyon ni Irma. Si Special Agent Stillings ay tumestigo at sinabi niya na emosyonal at umiiyak si Sherry nang ibahagi nito ang kalagayan ni Irma. Kaya agad silang kumilos para tingnan kung may katotohanan talaga ang mga sinasabi nito. Noong 2004, isang undercover agent ang nagkunwari na isang mailman mula sa post office. Kumatok ito sa bahay ng mga Calimlim at ang sumagot ay si Jefferson Jr. na isa sa mga anak ni Elnora. Ang undercover agent ay tinanong kung doon ba nakatira si Irma Martinez. Ngunit sa halip na sabihin nito na hindi niya ito kilala, ay sinabi niya na hindi na ito nakatira sa kanilang bahay ng isang taon na. Ang salaysay niyang yan ang ginamit ni Agent Stillings para makakuha ng search warrant. Noong September 2004 na magkaroon sila ng go signal mula sa hukom, agad nilang sinugod ang bahay ng mga Calimlim at ang pintuan ay binuksan ni Jefferson Jr. Nang makita ni Elnora ang mga otoridad, kaagad itong tumakbo sa basement para sabihin kay Irma na magtago. Ang mga FBI agents kasamang Immigration and Customs Enforcement agents ay pumasok sa bahay at nagtungo sa basement. Ang kwarto ni Irma ay maayos at kahit anong tawag nila dito ay hindi ito lumabas dahil sa isip niya ay nagkatotoo na ang mga sinasabi ng kanyang amo na paparusahan siya ng mga otoridad, ngunit ang hindi niya alam, ang mga FBI at ICE agents ay nandoon para i-rescue siya. Noong July 2006, bago magsimula ang paglilitis, ang Filipino community sa Milwaukee ay sinuportahan ang mag-asawang Calimlim. Nagkaroon sila ng meeting sa Philippine Community Center. Ang mga taong dumalo sa pagtitipon ay hindi lamang mga kakilala ng mag-asawa, ngunit kahit ibang mga Filipino ay gustong ipagtanggol ang mag-asawa. Ang iba sa kanila ay sinabi na kung sila ay kukuha ng kasambahay sa Pilipinas, ay ganun rin ang ibabayad nila. Ang iba ay hindi rin maiwasan na mag-isip na baka gusto lamang huthutan ni Irma ng pera ang mga Calimlim. Si Raymond Balecer na mula Milwaukee ay sinabi na para sa mga Amerikano, ang ginawa ng dalawa ay pang-alipin. Ngunit sa mata ng mga tao mula Pilipinas, ang ginawa ng dalawa ay malaking pabor para kay Irma at sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Sa madaling salita, para sa kanya ay dapat magpasalamat pa si Irma sa mag-asawa dahil utang na loob niya sa mga ito kung bakit guminhawa ang buhay ng kanyang pamilya. Ang ilan sa kanila ay sumulat pa sa mismong judge na ikonsidera ang kultura ng Pilipinas. Madalas din silang magtipon-tipon sa tinawag nilang Mass for Unity and Healing. Sa loob ng 9 na araw na paglilitis, walang tigil ang pagdadasal ng Filipino community doon at ang 100 signatures na kanilang nakalap ay iniharap nila sa judge para ikonsidera nito ang kultura ng mga Pilipino at bigyan ng mas magaan na parusa ang mag-asawa. Ang abogado ng mga Calimlim ay ipinagtanggol ang dalawa at sinabi na ang pagtatago nila kay Irma ay para sa sariling kapakanan nito. Idinagdag niya na hindi pinilit ng mag-asawa si Irma na manatili sa basement dahil kusa niya itong tinanggap. Ayon sa abogado ay mas gusto nitong mamuhay sa basement sa Amerika kesa manatili at maranasan ang hirap sa Pilipinas. Ngunit ang anggulo na ito ay hindi sinang-ayunan ng prosecutor. Para sa kanya, ang tanging dahilan ng mga Calimlim kaya nila itinago si Irma ay para sa financial gain. Sinabi niya na ang mag-asawa ay mayaman. Nagmamay-ari sila ng $1.2 million na bahay. Merong tennis court at garahe na kasya ang 4 na sasakyan. Sinabi niya sa jury na para ma-maintain ang ganoong kalaking property, kapag kumuha ang mag-asawa ng tunay na kasambahay sa Milwaukee at tatrabahuhin ang mga responsibilidad ni Irma, ay magbabayad sila ng malaking halaga. Ang prosecutor na humawak ng kaso ay ang batikang si Susan French na mula Washington, D.C. Tinawanan niya ang testimony ni Elnora dahil ipinagmalaki nito na binayaran niya si Irma ng kabuuang $1,800 sa unang 10 taon at $4,800 sa mga sumunod na taon. Sa loob ng korte ay sinabi niya na ang perang ito ay peanuts kumpara sa totoong sahod ng kasambahay sa Estados Unidos. Kinuwestiyon ni Susan na kung ang gusto ng mag-asawa ay isang kasambahay para makatulong sa kanilang mga pang-araw-araw na buhay, ay bakit hindi nila binayaran si Irma ng minimum wage na naaayon sa rate ng sahod sa Wisconsin. Sa closing argument ay sinabi ng prosecutor na si Irma ay isang biktima.
Ito ay walang pinag-aralan kaya ang mga mapanamantalang mga doktor ay ginamit ito para takutin at kontrolin upang maisip nito na wala na siyang ibang pagpipilian kundi magtrabaho gaano pa man kaliit ang sahod. Ang abogado ng mga Calimlim ay ibinahagi sa jury na ang pagkakaroon ng kasambahay ay normal lamang sa Pilipinas. At sinabi nito na ang sahod na tinawag na peanuts ng prosekusyon ay malaki kung ito ay mako-convert sa peso dahil napaayos nito ang kanilang bahay, nakabili ng lupang sakahan, mga gamot at edukasyon para sa kanyang mga kapatid. Ang paglilitis ay umabot ng 8 araw at pagkatapos ng 7 oras na deliberasyon, ang jury ay nagawang magkasundo sa kanilang verdict. Ngunit bago basahin ng judge ang desisyon ay binigyan niya ng pagkakataon si Irma na magsalita. Sa kanyang salaysay ay sinabi niya na hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin dahil mahal pa rin niya ang mag-asawa. Sa loob ng halos 2 dekada, ang tanging alam niya ay sumunod sa utos ng mga ito dahil pinanghawakan niya ang pangako ng mga Calimlim na bibigyan siya ng mga ito ng green card. Idinagdag niya na ayaw niyang makulong o madeport ang mag-asawa dahil ang tanging gusto lamang niya ay makuha ang kanyang green card. Ang huli niyang sinabi ay kapag siya ay may green card, kasunod nun ay kalayaan. Pagkatapos ng kanyang statement, hindi na naghintay si Irma para marinig ang verdict at umalis na siya sa loob ng korte. Ang judge ay binasa ang verdict at ang mag-asawang Calimlim ay napatunayang guilty. Si Assistant U.S. Attorney Tracy Johnson ay masaya sa hatol at sinabi niya sa kanyang interview na maaaring tanggap ng mga Filipino ang ginawa ng mga ito kay Irma. Ngunit kahit hindi nila ito sinaktan, ang kanilang mga ginawa ay hindi naaayon sa batas sa Estados Unidos dahil sila ay nang-alipin ng kanilang kapwa. Ang mag-asawa ay pinarusahan na makulong ng 4 na taon. Bukod doon ay inutusan din silang magbayad ng $900,000 para sa restitution at $1 million para sa punitive damages. Si Elnora ay pinadala sa Women's Prison sa West Virginia habang si Jefferson naman ay ikinulong sa Northeast Ohio Correctional Center sa Youngstown, Ohio. Noong 2008, ang kanilang kampo ay nag-appeal. Ang kanilang abogado ay nakiusap sa judge na bawasan ang parusa sa mag-asawa. Sa dokumento ay sinabi nito na kahit maayos naman ang kalusugan ni Elnora ay matanda na ito. Maaaring delikado ang buhay nito dahil sa dalas na mga bayolente pag-aaway ng mga kasama nito sa preso. Ibinahagi rin niya na marami itong magandang ginawa sa kulungan tulad ng isinalba nito ang buhay ng isang preso sa pamamagitan ng pagbibigay ng CPR. Bukod doon ay naging tutor din siya sa mga preso sa GED program. Nakalagay din sa appeal na merong iba't ibang mga sakit si Elnora tulad ng diabetes, hyperthyroidism, high cholesterol at hypertension na maaaring maging malala lalo na at ang kulungan nito ay malayo sa Wisconsin at Illinois kung saan nakatira ang kanyang mga anak.
Ngunit sa halip na mabawasan ang sentensya ay dinagdagan pa ito ng 2 taon. Ang judge ay iniutos rin na i-deport ang mag-asawa pagkatapos nilang mapagdusahan ang kanilang mga sentensya dahil hindi pala mga US citizen ang mga ito. Nang matapos ang paglilitis, ang green card na halos 2 dekada niyang hinintay ay iginawad kay Irma. Siya ay nakakuha ng trabaho sa isang cosmetic store. Nakatanggap rin siya ng $700,000 mula sa mag-asawang Calimlim bilang kabayaran ng mga ito sa mga sahod na hindi niya natanggap. Hindi lamang ang mag-asawa ang nakulong dahil maging si Jefferson Jr. na isa sa mga anak ng Calimlim ay nakulong din ng 5 taon. Alinsunod sa utos ng judge, ipinadeport ang mag-asawa pabalik ng Pilipinas noong July 4, 2012. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.